Oo. Ginugutom yung baby na yan. Oo. Pakis ako, pakis, pakis. Opo, pakis. Pakis ako, dali, pakis.
Yan, tignan ko paano makipag-usap si Baby Nathan sa kanyang daddy Lo.
Pakis ako, pakis. Pakis ako, baby, pakis, dali. Kiss ako, kiss.
Ayan.
Kiss. Kiss.
Yan, ang huling pag-uusap nila ng kanyang daddy Lo kasi bukas aalis na si daddy Lo niya, punta na ng Bicol.
Ay, yung baby. Mabait yan si baby. Di ba mabait yan si baby?
Pag 23 na lang ulit pagbalik niya.
Nalulungkot yan si baby. Nalulungkot din ako, di na kita makita. Malayo na ako sa iyo.
Babalik ka naman, Daddy 22, Daddy Lo 22.
Pagbalik ko, baby, no? Mamimiss na naman kita doon, ano? Mamimiss kita doon, mamimiss kita, ano? Oo. <laughs> Mamimiss kita, di ba?
Kausapin mo, kausapin mo.
Mamimiss kita, no? Oo, eh. Gutom na yan, eh. Gutom na yan, di ba? Gutom na yan, baby. Gutom na yan, baby.
Kausapin mo kasi eh.
Basa na ito, hani, oh. Basa naman yung damit dito, oh. Ito, mabasa, oo.
Dito yan.
Basa, oo. Ito, oh, basa, oo. Tingnan mo, oh. Oh, yan, oh.
Mabalin mo.
Palitan mo damit. Oh, sige, sige, sige. Basa, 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 basa.
Mainit pa naman, badi mo na. Pagaling mama niya.
Ha?
Mainit pa naman, badi mo na. Badi mo na mama niya.
Oh, sige, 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 sige. Oh, hindi, hindi. Basa, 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 oh. <laughs>
Laki ng katawan niyo.
Hindi na usog.
Ah.
Hindi, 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 hindi. Oh, hindi, hindi, hindi.
Pero buyag.
Ah, pinabuyag. Oh, <laughs> Ayan, ayan, ayan. Oh, Baby Nathan, ang Baby Nathan, Baby Nathan, ang Baby Nathan, ang Baby Nathan, tinamaan ng mama, nilayasan ng mama.
Sabi mo, 3 points. Vlogger siya eh. Vlogger, vlogger, vlogger.
Bakit nilayasan ng mama? Ay, haka, sus, Baby Nathan, Baby Nathan, nilayasan ng mama. Saan nagpunta si mama? Nilayasan ng mama. Bibili naman siguro si mama pagkain. Oh, kasi nagugutom. Oh, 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 ay, ito, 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 ito. Nagugutom. O, sino, sino, sino na. Nagugutom. Si Bibi Nathan. Nagugutom. Si Bibi Nathan. Nagugutom. Si Bibi Nathan. Nagugutom. Ano? Iniwanan ka ng mama? Iniwanan ka ng mama? Saan si mama, saka si daddy? Iniwanan ka. Opo. Ba't iniwanan ka? Tapos wala pa kang gatas. Oh, di ba? Ba't iniwanan ka na ng mama? Oh, sige, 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 sige. Sige na, sige na. Oh, yan, yan, yan. <laughs> Sige na, sige na, udah, udah. Sige na, sige na, sige na. Udah, udah, udah. Udah, udah, ba?
Ang dagod siya.
Tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal, tanggal.
Baka puno ng diaper tayo. Okay.
Baka, baka, baka.